Sige nga, Bags. Try mo nga.
Si Harabi may order din yan.
Hmm, abo.
<laughs>
Sa dahon.
Dito ako, dito ako nag-iilaw, oh, you know.
Yan.
Mga ganyan, mga paikot-ikot na yan.
Panggigil ka dyan.
Oo.
Paano gigil?
Wala si Raymond eh.
Paano gigil?
Pag wala si Raymond.
<laughs> Hindi ah. Kaya mo kapag gigil ka eh.
Ay, ano, what's up mga Harabas? Kamusta po kayong lahat? Sa episode na to, uh, simple lang po. Bonus episode lang tayo. Ah, uh, nakwento ko na rin sa ibang mga vlog natin mga Harabas na meron akong planong gawin dito sa sa likod, ano. Ito, meron akong panibagong project po na gagawin dito. Kasi, kung mapapansin niyo po, unused po yung ano eh, yung likod na yun eh. Tapos binabaha, tapos nagiging gubat, nagiging masukal. Eh, ngayon po eh medyo nahihilig tayo, nagkaka-interest tayo sa ano, sa pag-iibon. Ayan, pag may diin no, pag-iibon. <laughs> Kasama natin si Arabi, si Mister Bugs, si Nice Guy, si Asipman. Ah, uh, plano namin ilipat yung mga ano, yung mga saging na to. Sayang naman eh, mga saba po ito, saging na saba. Ilipat natin doon sa bukid. Doon sa may pinagbablagan po natin sa likod, ano. So marami po tayong itatanim doon later on. Pero ito muna yung una. So ano, tara. Punta tayo dito sa ano. Oh, Belga, diyan ka lang. Shh, shh, Drogo, diyan ka lang. Shh. Hey! Shh, Drogo. Pinaghihiwalay ko po yan kasi magulo tong dalawa na to eh.
Ganda ka dyan pag...
Kasi Dro, si Rango nakahiwalay. Sige, yan mo lang na, yan lang mo na. Oh, palitan kayo ha.
Palitan, palitan.
<laughs> Palitan sila.
Palitan, palitan.
Grabe ba?
Diba later on, papaayos din natin tong kubo na to, sayang eh.
Kaya pa mo rin, pre.
Pautay-utay lang po.
Wala mo rin yan eh.
Pala yan, ligaw.
Hmm.
Pait ito, mapait.
Saan?
Pala yan, ligaw yan eh.
Tikmi nga, tikmi nga. Oh, pait talaga yan.
Paborito mo di ba pala?
Hmm.
Ha?
Ito na, ito na yung laban.
Kahit nabanggit ko kayo ng mga Harabas, sabi ko eh, mahilig ako ngayon sa pag-iibon, Bugs.
Ibon!
Pag-iibon, kailangan may diin. Eh, plano ko pong gawing ano to, gawing uh, bird farm. Mag-apply po ako sa D N R ng ano, ng uh, permit ng ng farming ng iba't ibang klase ng ibon or parrot.
Kaganda ng mga dahon.
Oh, dandahan, may mga ano ha.
In love si Bag sa dahon eh.
May mga alambre.
Mga ganda ng dahon, oh. Ito, maganda.
In love sa dahon, Bugs.
Ito, maganda itanim. Ito ang gusto ko, oh.
Yan. Ayan, mismo. Ililipat natin yan.
Umpisa na ng laban.
Papatambakan ko po ito mga karabas. Kasi tinutubig lang din to eh. Papatambakan ko ito pero hindi sementado, lupa lang din. So, marami-raming load po ito ng tambak. Siguro mga ano to, walo or sampung ten-wheeler siguro to board, no?
Udah.
Oh, meron to.
Hmm, tingnan ito mga karabas, tong dating mga ano ko dito. Dati na po tayo nahihilig sa ano, bata pa po ako, mahilig na ako sa pag-iibon. Wala, pwede. <laughs> Natawa rin ako. Hindi ano, ah, uh, kahit hindi lang ibon dati, yung mga ano ba, yung mga manok, exotic na manok. May dongtaw ako dati, may bantam, may kitawa. Kasi si Kuya Jawo, shoutout kay ano, kay Kuya Jawo, Iganya, ano, kaibigan natin. Ah, uh, siya po, sa kanya galing dati yung dongtaw natin, dongtaw chicken. Yung malaki paa. Tsaka kitawa. Tapos meron din ako dating yung nangingitlog, yung Rhode Island Red. So ito po yung mga kulungan nun. Yan, yung mga yan. Yan yung mga kulungan. Eh, gusto kong buhayin ngayon. Pero papalitan ko yan, yung mga yan, papalitan ko. So, buhayin natin tong likod. Sayang kasi, walang ano. Ano eh, unused siya eh. So, plano ko yung mga karabas kasi pang vlog pa rin natin yon, yung mga, yung mga ibon natin. Kasi parang ang, ang calming niya panoorin yung mga ibon na yun kapag nandyan. So, ayun mga karabas, kasi ito nga, yun nga, sabi ko nga, unused, gumugubat, tapos laging binabaha. So, minsan nagiging ano ko rin to, nagiging range ko to. Dito ako nagsisiro ng airgun dito sa lugar na to. So, mapapansin nyo, <laughs> mapapansin nyo yung katama to dito. <laughs> Digig, digig, digig. So, baka kung hindi ito, basta, depende pa, ma maggagawa pa ako ng design ng uh, kulungan. Baka pwede rin gamitin na to mismo. Kasi sayang eh, oh.
Ganda rin.
Mm-hmm. Pero hindi, hindi steel matting. Pwede to pang double ano, double cage, pang double cage itong steel matting niya. Yung tipong may kulungan to, tapos may kulungan pa doon sa loob. So ganun yung mangyayari. So kasi naisipan ko yung mga karabas kasi dagdag pa rin sa content natin. So panibagong aabangan yun sa channel ni Miis Harabas. Sa Miis Harabas po natin yun i-upload yung mga ganong klaseng content. <laughs> Gulo Drogo. Nagkakamera, nagkakamera man siya, Drog. O ba?
Aray.
Laki na.
Abot dibdib.
<laughs> So, kasi napansin ko marami ding interesado sa ganong klase ng content, no? Kumbaga, hindi, hindi yung laging tungkol sa, hindi yung, hindi, hindi yung tipong tutorial ba? Hindi, hindi ganun eh. Kasi hindi naman ako expert eh. Yung ano lang, kung ano lang yung, kung ano lang yung mga proseso, kung paano namin siya in-acquire, kung paano natin to pinatayo, kung uh, paano yung daily, yung daily routine ng pagpapakain sa kanila, yung mga ganun ba? Yung mga ganung bagay. Tsaka maganda po yung plano ko dito, kaya nga lang titingnan ko rin muna yung, uh, yung budget capacity natin. Pero utay-utay, utay-utay po yung mangyayari dito. Long term project po ito. Hindi ko alam to kung anong meron dito sa likod. Baka may ahas dito to eh. Kasi medyo, medyo kaiba yung ano eh, oh. Medyo kaiba yung sukal niya. Dating manukan din po to. May, may, may mga sirang ano. May manok din si Papa dito na native. Kasi dati, yung mga alaga niyang native eh, nasama rin dito. Itong gitna nito, dito yung mga native dati. Ano? Tara, ay. Dahan dito, may butas dito. You know, balon-balon. Ito may meron yung lugar dito. Sayang naman kung hindi pakinabangan. Potential yan. Ay, yung mga bags, bungkal mga na gano'n. Baka tawagin natin si Cobra Prince pag may Cobra dyan.
Yun o.
Uy, Bugs!
Wag.
Sige, Bugs, sige, ano mo na. Buklatin mo na. Diyan ka na rin eh.
Wala.
Ha? Dito nga, dito nga, Bugs. I, baliktad mo yung ganun, Bugs. Ano sa pinakalublob dito. Drog! Huwag ka dyan.
Pakita mo kamay mo.
Oh, may itlog, Bugs.
Flat. Itlog, itlogan.
Dalawa. Dalawa.
Itlogan.
Dalawa itlog.
Flat. Hindi pasukan niya. Flat.
<laughs> Hindi pasukan yung plat kita.
Flat siya. Hmm.
Tanggalin din talaga natin kasi lahat tanggalin natin to. Ilipat natin to doon.
Ito maganda.
Okay. Ayun, oh. Kunti lang, kunti lang ugat ng ano no, saging no. Kaya kadaling ilipat natin, kadaling itanim eh. Ayun. Tatlo. Eh, palagi tayo na problema sa ano eh. Sa dahon ng saging, lalo si Bugs, Bugs no.
Dahon saging. Hmm.
Sige Bugs to.
Hindi na magbunga yan!
<laughs> Na problema tayo kapag tag-araw lalo na. So gawin natin, paramihin na lang natin talaga yung sagingan natin. Yung saging kasi nila Bags doon, pag tag-araw, nauupo din, Bags, no?
Okay.
Pag-iulin natin to. Open sa Bags. Okay.
Yun. Okay, ito rin na igay.
Pwede nga muna natin to. Lipat muna, buhatin na muna natin doon. No? Diretso sa chariot. Yung chariot Bags, pag ganito.
Hmm.
No?
Gawa niya ng rabi.
Yan nga niya na. Okay, okay. Pati ito, yung maliliit na to. Goods yan. Uy, pero tinanim. Yun lang, yun nga, ingatan niya.
Number.
Ayan, nagkuha siya ng ano. Mantsa kasi ito eh. Kuha siya ng sapin. Sa pangsapin sa balikat. Grabe ka mantsa kasi itong saging na to. Ha?
Ha?
Oo, inguso, Brad.
Eh.
Ah, may supling na agad. No.
Hmm.
May supling na agad.
Eh.
Bro, kinasira mo na ano. Pero ano yan, bro? Ay, kuha ko bulok. Tabasan natin yan eh, ang dahon. Buhatin.
Si Raymond dito, sabat eh. No?
Trabaho mo talaga rin, no?
Ha?
Trabaho mo rin dati.
Oo, trabaho ko to. Magtanim ng saging, di ba doon?
Hmm.
Ano nakuha natin? Natatawa nga sa comment eh. Ako daw yung buipan daw ng ano, saging. Gawa ni Bugs.
Ha?
Gawa mo kasi.
Ah.
Hindi po, mga harabas.
Nalaman, nalaman tuloy nila ang totoo.
Talagang hmm, tanim ko po yun.
Tanim ni anak ni Kiga yun.
Mahilig magtanim doon yung pangalawa ko. Sa mga daming tanim yun. Hindi mo nga alam, nag-harvest siya kanina ng ano, ng kamuting kahoy.
Hmm?
Hmm.
May tanim pa pala siya doon sa dulo.
Tanim pa pala doon sa kabila. <laughs>
Oh. Kabila. Pero yung kinunan nyo kanina ng saging, hindi akin.
Mm. Mm.
Hindi, hindi talaga kaya na yun.
Kay Pagaw. Yung kabila niya.
Hindi, doon kami nagkuha.
Saan?
Tapat ng bahay nyo. Kanina?
Ng dahon?
Oo.
Hmm? Hindi oh.
Kasi araw pa yun. Nagko kami ni Peng.
Hindi, kanina lang.
Ah, kanina lang.
Ay, yung daanan na yun.
Diba na? Oo. Oh, kanina lang tayo, diba?
Nakipagaw pa doon.
Nakalimutan agad ni Bugs.
Yung bags on, try bags.
Huwag yan, kaliit yan.
Dito yan.
Ito, ganito lang oh. Tsaka, oh, matay din yan.
Hmm.
Alam ni Kigay yan.
Hmm.
Gata rin kasi ano.
Bagay nga.
Ito, oh, ganda. Ah, matagal magsanga yan.
<laughs>
Alam, <laughs> ala, alam niya yan mga saging.
Yan, pwede yan. Bugs, sawa ka lang. Yan, Bugs, yan, kapit mo, Bugs. Pwede yan.
Kung kukunin na o pahinugin
Yan.
Ayun o, ang dami doon o.
na.
Yan nga natin.
Try natin eh.
Mga puso ng saging, no, lalo ang ano, papaya.
Labong, papaya.
Oo.
Ay, yung papaya, hindi kanya yan. Hindi yan Kigay na.
Hindi.
Kanya rin daw yun.
Hindi akin yun.
<laughs>
Yung papaya tatay. Kay Pagaw yun.
<laughs>
Cobra Prince! Patulong! Meron dito ang ano.
Itong, itong kakaibang nilalang.
May, may cobra dito si Bugs. Galit na galit.
Cobra dito. Galit na galit. Hirap na ito kayo yung ano.
Hangin dito.
Eh, ang ganda, no?
Tanim yan.
Palubong. No.
Tanim.
Sa harabas to ah, wala na to. Bakit?
Tanim.
Ano rin mo ba? Kailangan kasi putulan natin ng dahon.
Yo! Tayo. Bakit? Dali mo dito nga oh.
Oh.
Ay, ganyan.
Uy.
<laughs>
Birit-birit mo, be. Dito tuloy mo gano'n.
Sukat-sukatin muna, Bugs. <laughs>
Tira lang natin ng tatlong dahon. Yung ating tatanim. Tingnan natin yung kasya lang muna sa chariot.
Lalim to ah.
Oo, tatlo. Sige. Isa lang.
Tigas, tigas.
Ito pre.
Ito.
Ah, tatlo. Ito.
Ito, to.
Kahoy pre. Yun.
Wah.
Palandar ko. Tama din niya ako paandar.
Maganda kasi may tanim natin ito ngayon din bago maghapon.
Hmm.
Bago maggabi. Kahit na i-overtime natin doon. Maganda yung hapon. Hapon nagtinatanim yung ganito eh. Uy, wala ay patay na yan.
Patay, putol.
Putay. <laughs> Ano kaya?
Ito nga Beng, pakibuhat na to.
Patay.
Amazing.
Hintay lang natin dun sa chariot. Mga harabas, ibuhatin na natin ito doon. Kailangan pa ni Bugs eh, para isang babaan na lang. Yun, mandar na.
Pre, wag mo iwan ang ano, ugat pre.
Hmm?
Sama mo.
Sama ugat yan ha.
Nakalimutan yung isa.
<laughs>
<laughs> Kalbo. Yan. Butas eh, butas.
Pre, butas dyan.
Delikado tayo dyan.
Uy.
Yun.
Saan kaya natin yung biyahe sa chariot?
Yan.
Ha?
Ilang piraso na?
Malaman.
Hapo ko eh. Dali yung pagod, ilan ba?
Ano na yan pre, malambot na.
Hmm?
Hmm.
Pagod man. Ilan na?
Talaga pre, ang tunay pre.
Hmm?
Talaga ang tunay.
Ako ba?
Damo-damo to, pre.
Hmm, lang.
No, bro.
Walang bag?
Uga.
Ano yung Kens?
Kamote.
Oh, kamuka ng kindil.
Ako kaya ito.
Ito lang yun.
Drama eh. <laughs>
Bro, gadasdas kita.
Hindi yan.
Sama na akong balde may boys. Iwan ko sa'yo, ngiti ka may dyan.
Ayos. Ano, durog yung isa eh.
Bisayad bagso.
Parang yan? Baligtad. Baligtad naman ka.
Hmm?
Kabaligtad.
Oh, si ano, Master Pogi.
Samson.
Si Samson. <laughs>
Samson, Samson. Oh, damo.
Ayan.
Agas. Itulo. Ha? Itulo.
Tulo.
Oh.
Dami na, ilan na yung bags?
Opo. Tumiraw gabi lang.
Lucy.
Aroy, dyan ako.
Pre, ikaw dati kakapit nga, pre.
Yan.
Huwag ka maglaro-laro dyan, pre. Maya, padus, dus, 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 pre, ha.
Siyempre naman, alam mo hindi ka magpadustos dyan. Saging yan. Ay, mali.
Sakto yan. Dito na sa kabila tayo. Mag ano, harap.
Dapat may harang pa pala yun kanina. Para mataas.
Lagyan natin harang. Ano?
May harang dapat.
Ayun, ito talaga sigurado ito buhay ito. Ito natin to. Bags, yung pamerinda ko sa inyo, mag-enjoy ka, matuwa ka.
Ano?
Ay. Abangan mo.
Meron pa dala eh. Sakto, ilag...
Hindi, hindi kayo mabali yan.
Lagyan natin ng ano yun, oh.
Nang.
Bulagbag.
Dito oh, ng kahoy no.
Hmm.
Sapo. Hindi masyado mabigat no. Pero pagdating dito, puto na lahat eh no.
Tara, baba natin ulit lahat.
Pagod na yan.
Pwede na.
Talian lang ako, may tali.
Saan mo talian?
Ito. Pang sapo lang.
Hindi yan kaya.
Hindi malaglag.
Kahit naman maputol yan sa anong bawa. Diyan.
Buhay yan.
Tubo pa rin yan eh. Basta maganda yung ano. Kung magulan-ulan.
O yan.
Hindi na yan.
Tubig gabi yan.
Nakacharita kayo lahat?
Hindi, motor sila.
Yan. Sila dito mag-alalay.
Dito ka, pre.
Sila dito
Hmm?
Hindi ako mag-alalay ka, ha.
mag-alalay.
Hmm?
Magagas.
Huwag malalaglag na, kapita mo git.
Magaw. Tali, wala tali. Paniguro ka, straw lang.
Mamaya, tali natin. Labas mo tayo. Meron mo tayo sa loob. Ayan. Ito yung sinasabi ko mga harabas na papamerenda ko na matutuwa si Mister Bugs. <laughs> Galing to kila D F L. Binili namin kahapon. Eh, paborito namin to dito eh. Yan, Team Harabas nung nakaraan, umorder din. Tapos ngayon, umorder din sila, ano, sila Harabe. Wow, grabe. Mura kasi, per kilo. one hundred lang, no?
Oo.
Mahal no? one hundred lang. Yung sa Harabas, busy-busy mag-ayos ng ano, <laughs> ng mga pasahod. Oops.
Hmm?
Okay. Uy! <laughs>
Kahubo sila eh.
Wow. Uy. Uy. Mhm. Kasi sa isang uh, lalagyan ah. Wow. Grabe. Sarap na ito. Paborito namin to, nilalagyan namin ng ano, ng uh, gatas.
Yan o. <laughs> May galupang hinirang. May nag ano dito. Flag ceremony. Kanina pa yun, nak. Tara, Paps. Patulong, Paps. That's juice. Alright.
Ubo. Yo, ano, silba.
Tayo mo ba?
Galupang hinirang ah.
Bo, ngiti ni Bugs, lalayo pa ay.
Pasensya na sa pamerenda ko. Ito lang nakayanan.
Tindi ang ngiti ni Bugs.
Abo!
Uy! Wow!
Buhat gitu eh.
Oo.
Sabi ko na ba, yun yun eh.
Pasensya na, Bags ha. Ito lang nakayanan natin.
Yan pala ang pinakamaraming buto, no?
Pamerenda natin.
Sarap yan, Bugs.
Sarap to.
Oh.
Merienda tayo mga karabas.
Merienda tayo.
Abo!
Abo.
Sige, Bugs. Try mo nga.
Si Harabi may order din yan.
Hmm, abo.
<laughs>
Binalik pa.
Abo. Mm. Mm-hmm.
Ah, anong naalala mo ito, Bugs?
Merienda po.
Throwback, pre.
Anong naalala mo dito? Sarap.
Dito tayo pre hiningal, pre.
Mm.
Mm.
Nag-bike tayo.
Bo.
Hmm.
Yummers, no? Mm.
Sakto sa akin ah.
Hmm?
Sakto sa akin, lambot eh.
Mm.
Pabor.
Pabor.
Tunaw.
Tunaw.
Oh. Oh. Logo.
Pampa, pampaano to ng ano eh.
Ah. Sarap, no? Hmm. Miss. Sayang tong ano na tayo kubo. Alam nyo mga karabas, may kwento to eh. Kung bakit uh, parang style abandonado to ngayon. Pero kayang-kayang ano namin to buhayin kasi ano to eh. Mga bakal yan eh. Oh. Nasunog to eh.
Mm.
Kaya nasira to mga karabas, kaya hindi na, na hindi lang na asikaso, hindi na paayos. Ayan oh. Sunog yan. Si Papa, di ba may tayo gumamit ng butane?
Hmm.
Si Papa nagsiga dito. Nagsiga ng mga tuyong damo. Tuyong yan, ito nga kasi masukal to mga karabas palagi eh. Pag pagkatapos ng tag-ulan, masukal yan. So patag-araw na, ni tinabas-tabas niya dyan, tapos nagsiga siya. Mayroong butane pala. Mayroong butane pala doon sa basurahan.
Sumabog.
Sumabog.
Pagsabog, boom! Tuk! Dito tumalbog. Sakto gid talaga dito.
Pawid pa naman, oh.
Bigo, liab siya eh. Anahaw.
Ay, hindi. Anahaw.
Anahaw to eh. Liab siya ah.
<laughs> Yung istorya niya. Yan ang totoong istorya niya. Mga harabas, itong kubo na to. Kaya hindi na na, eh, hindi pa napapaayos. Nakatamaran siyang ayusin na hanggang sa ito, nabulok, nasira.
No.
May isang magulong aso pa. Ayun, oh. Hmm?
Bulitas pa lang yelo na to.
Hmm?
Hmm?
Bulitas. Bilog-bilog.